Mga kupal. <laughs> T V, kamo.
Ano pangalan kuya?
Milraq T V.
Ah, ay sa ano, kay Kuya, ano na, Milraq T V.
Milraq. Ayan. <laughs>
Mamaya i-search kita pag sa bahay.
Ah. Mm-mm. Oh, hi, hi ka muna, ma'am, sa vlog ko.
Ha?
Hi ka muna.
Hi! <laughs> Hi!
<laughs> Ayan, si Ma'am Alaysa ang ating pasahero. Tama ba, Ma'am Alaysa?
Ma'am Jean!
Ay, Jee Ann. Sorry, sorry. Ayan, pasahero natin si Ma'am.
Hi vlog! Welcome to my guys!
<laughs> Ayan.
Sasakay ako ngayon ano ni Kuya. Outfit.
Ayan, pasahero natin. Pinick up natin dito sa ano, sa may Lucky Star dito sa Paranaque.
Lucky Star!
Alright, hatid natin sa Pasay ito si Ma'am. Hatid ko to sa kung saan sa naroon. <laughs> Naroon. Oy, shout out mo na yung mga kaibigan natin dyan.
Shout out nga pala sa mga friends ko dito sa Lucky Star.
Wow. Ay, yung mga pangalan nila, ma'am. <laughs>
Okay. Ano pa pangalan na ano?
Oo, Milraq T V.
Ay, talaga?
<laughs>
Sayang, wala akong load. Mamaya na.
Yan ang pasahero natin. Go, kahit linggo, bumabiyahe tayo, no? Kailangan eh.
Kailangan ng pera.
Mm. Marami kang kaibigan dyan, ma'am, sa Lucky Star. Ah. Mga kupal. <laughs> Mga kupal daw. Anong buong pangalan mo, ma'am?
Ako?
Oo.
Jean.
Gian. Taga saan si ma'am?
Jean at Lucky Star.
Taga saan po si Ma'am Gian?
Ako sa Harrison.
Ah, dito ka nakatira.
Hindi.
Yayamanin. Yayamanin si Ma'am Gian.
Hindi, ano lang na. Sa house ng boss namin.
Ah, ikaw yung staff nila.
Uh,
Wala ka, wala ka probinsya, ma'am?
ha?
Wala ka pro probinsya? Province?
Marinduque.
Ayun, taga Marinduque si Ma'am Gian.
Ay, sa taga Marinduque dyan.
Shoutout mo na yung Milraq T V, kamo.
Ano pangalan kuya?
Milraq T V.
Ah, ay sa ano, kay Kuya, ano na, Milraq T V.
Milraq. Ayan. <laughs>
Mamaya i-search kita pag sa bahay. Walang load eh.
Yan ang gusto ko pasahero, medyo makulit. <laughs>
Exit the roundabout onto E D S A extension.
Sana nga.
Naglalaba pa?
Dito ba tayo? Kanan? Yata talaga, ha?
Continue on C four for eight hundred meters.
Mapapalayo talaga tayo. <laughs> Pag nagkamali ng liko. <laughs> Anong pinagkakabalahan, ma'am? Yan lang.
Trabaho.
Trabaho. Pag linggo, walang gimmick.
Walang di off, di off.
Yeah, mayaman ka na niyan, ma'am. Walang diyok-diyok.
Hindi naman sa utang.
May boyfriend na ba si Ma'am Jee Ann? May boyfriend na?
Ano?
May boyfriend na daw si Ma'am Jee Ann?
Boyfriend at asawa meron.
<laughs> Yan lang. Ah.
Tayo dadaan pa naman.
Wala. Anong ginawa? Bakit ganun?
Uy, saan tayo?
Oo, sinarado.
Liliko.
Sinarado. Sinarado nga eh. Ano tayo makano niya? Dahil may pista kasi. Tayo dito.
Turn right onto Metro Bank Avenue.
Na, si, si ayan, si Ma'am Jee Ann, oh. <laughs> Bumangga po. Oh. Shoutout mo muna. Hmm, shoutout mo ulit.
Andito na ako sa Harrison.
Ayan, oh. I-reveal daw yung face mask.
Ayoko.
I-reveal daw.
Wag na. Wag na po.
<laughs> Sukli.
Oh, ito bayad ko. Wag na.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi,
Salamat. May tip si Ma'am, oh, mga kamilrak. Oh.
bye. Andito na.
Ayan, oh. Si Ma'am Jee Ann yan. Yan ang pasahero natin. <laughs> Pinick up natin sa, sa Parañaque, sa may M O A. Yan, umuwi na siya dyan.